Meron akong print ngayon at ang gamit kong filament ay A B S. Ang gamit kong three D printer ay ang K two Plus Combo. Mapapansin nyo, nakasara yung door niyan para ma-maintain yung heat sa loob. Kasi pag nakabukas siya, pag nagbago yung temperature, pwedeng magkaroon ng problem yung print. Tignan natin. Ang A B S material kasi ay medyo mahirap talagang i-print. So, ang gamit niyang temperature dito, tignan nyo, two hundred sixty degrees yung nasa nozzle, and then one hundred naman para dun sa build plate. So, pag hinawakan ko yan, sobrang init niyan. Tapos, kailangan kapag ang piniprint natin ay katulad ng ganito na kailangan ng mataas na temperature, nakasara dapat ang door or meron dapat enclosure yung piniprint natin. Ang gamit kong filament dito ay Creality A B S. At four years ago ko pa ito nabili. four years na rin siyang nakabukas. Kasi inattempt kong mag-print noon sa Ender three ko, pero hindi nga siya okay kasi wala siyang enclosure. Tapos, hinayaan ko na siya. Hindi ko siya tinapon. At ang kinaganda kasi ng A B S, hindi siya nagiging brittle agad katulad ng P L A. Ayan, kahit matagal na. At hindi ko siya dinehydrate or ininit bago ko siya gamitin. Pero tignan nyo yung output. Malinis, ang ganda. Well, hindi lang naman siya dahil sa filament, dahil din siya sa three D printer. Ito, maganda tong three D printer na to. And ang A B S filament ay known na mabaho pag print, katulad lang ng mga nasusunog na plastic. So, nakabukas yung bintana. Pero so far ngayon, wala pa ako naaamoy na mabaho dito. Good yung filtering system nitong three D printer na to. Nandun yung mga fans sa likod, tapos may mga, ano yan, charcoal sa loob or carbon. Mo-monitor ko din yung printing dito sa computer. Ayan. Real time yan. Ito, may monitor din sa baba. Hindi nagfa-fluctuate masyado yung temperature. Natapos na siyang ma-print, pero hihintayin ko pang medyo lumamig kasi ayoko mapaso. Uh, pero try natin kung kaya ko bang hilain. Init, mainit. Ay, mainit. Wait lang. Ang galing ko na siya para makapagsalang pa ako ng ibang ipiprint. Mm. Boy. Mainit pa siya. Ito ay base ni Nezuko na chibi. Kukulayan ko pa siya ng brown. Patong muna natin siya.